So ayun na nga mga kagilagid at makikita na natin tong kahabaan ng Dolomite Beach. Ayun oh, sobrang ganda. Ayan oh. Diba sabi nila dumumi daw pero feeling ko ang linis niya pa rin naman. Ayan, napakaraming tao na nagpupunta dyan ngayon. Siyempre kasama pa rin natin si Aling Maliit. What's up mga kagilagid? For today's video ay nandito nga kami sa US Embassy dahil kukuha na kami ng visa papuntang United States. Charit. Pumunta kami ngayon sa Dolomite Beach guys dahil medyo matagal na rin na panahon ng nabuksan niya pero hindi pa rin namin nasilip. Kaya ngayon ay sisilipin namin kung bukas na nga ba siya at titingnan namin kung pwede bang iwan doon si Aling Maliit para manguha ng mga talaba. Charing. Kaya guys, samahan na kami at silipin natin ang Dolomite Beach dito sa Metro Manila. Tara na! Nabibili nito mga laruan yung lumalaki pag ibinabad sa tubig.
Sana ako rin.
<laughs> Ayan guys, ito na yung entrance ng Dolomite Beach. Kaya mga kagilagid, bawal daw yung pagkain sa loob kaya dati uwi niyo pa yun hanggang...
Sayang, bawal ipasok. Pasok na kayo. Iwan niyo na lang ako dito.
<laughs> Ayan guys, ito yung mga bawal sa loob. Swimming, eating, smoking, littering, bringing of pet, food allowed inside. Ayan, hindi ko alam kung pwede siyang pumasok sa loob.
Tanong mo si Carl.
<laughs>
Oh, Kuya Si Kuya Guard!
Ngayon guys, ayan, sino nagsabing walang Boracay dito sa Metro Manila? Ayan, thank you talaga sa ating Mayor, President Mayor Roa Rodrigo Duterte. Parang baliktad yata ka. Basta Mayor Duterte.
Wow, ang puti!
Sa pagpapagawa nito, iniwan niya tong legacy sa ating mga Pilipino, ang pagpapaganda ng Dolomite Beach.
Namuding! Ang puti!
Ayun, napakaraming tao ngayon dito. Wow.
Hakan!
<laughs>
Nahatin ako sa hangin.
Check natin yung dagat.
Oh, may sana yung puti ng babae.
Ayan guys, napakaraming turista rito.
Sa sunbathing.
Ayan oh, kita niyo yan, ang kikinis.
Ganda-ganda. Sana all. Sana all. Swimming, bababa lang. Ayan oh, sarap oh.
Ayan.
Mag-uugas lang ako ng paa. Ang putik eh.
<laughs> Ayan guys, oh.
Oh, di ba? Sarap.
Oh, sino nagsabing dumumi daw tong Dolomite Beach, sabi ng mga bashers. Pero kita nyo naman, oh, napakaganda pa rin talaga.
Paano yung pantalon ko?
Ayan, napakaraming tao rito.
Paagenda. So ngayon guys, eto na, naglalakad-lakad na nga kami sa
Ano?
Dampalasi, ano?
<laughs> Dampalasigan.
Ano yung tawag doon? Dalampasiga, <laughs>
<laughs> Dampalasigan.
ano?
<laughs> Basta yun yun.
Dampalasigan. Ano yan? Dalampasigan.
Dalampasigan.
Ayan guys. Naglalakad-lakad na kami sa Dalampasigan ng ating ano, Manila Dolomite Beach. Ayan guys, sobrang ganda talaga rito at sobrang dami.
Beach pero bawal liguan. Ano kaya yun?
Kasi baka malunod ka. Tapos ayan, maraming tao at marami rin mga turista rito. Siyempre mga vlogger din na katulad natin yung nagba-vlog for today's video. At talagang ninanamnam nila yung ganda ng kapaligiran dito sa Dolomite Beach. Sabi nila nung una daw ay nilumot na raw to, nasayang na daw yung pera ng gobyerno, sayang na daw yung pera natin dahil sa pagpapagawa nito.
Wow.
Pero ngayon napuntahan namin siya, masabi ko talagang sulit na sulit talaga yung binayad nating taxes dito. Dahil talaga naman napakinabangan tong ganda na to dito sa Manila Bay. Ayan. Na-enjoy mo ba? Aling Maliit ang kapaligiran.
Oo, ano yun? Puro na nga buhangin pa ako eh. <laughs>
<laughs> Para tayo nasa ibang bansa, di ba? Kaya may mga building. Tas, di ko lang alam. Ang sabi raw bawal daw mag-swimming. Ayan. Kaya sundin na lang natin.
Bakit kasi bawal?
Kasi
Kaya nga sabing beach eh.
baka malunod ka, walang lifeguard dito. Tanga. Ang ganda oh. Sa araw muna. What's up mga kagilagid, for today's video ay nandito kami ni Aling Maliit sa Dolomite Beach at titingnan nga namin kung talaga bang pinong-pino yung mga buhangin na nandito. At masabi nga talaga natin napakaganda rito sa Dolomite Beach at hindi nasayang yung perang ng taong bayan na ipinagpagawa rito dahil talaga namang pupuntahan at babalik-balikan natin. Hindi lang ng mga Pilipino, pati na rin ng mga turista pumupunta rito at naaaliw sa ganda nga nitong ating Manila Bay. So ngayon guys, mapapansin niyo sobrang linis niya. Di siya katulad yung sinasabi ng ibang vlogger na dumumi na daw, pumangit na raw at nasira na ang Dolomite Beach. Pero ang totoo niyan, inaalagaan at inaalagaan pa rin ito ng gobyerno natin yan. At sa mga sandaling ito ay napakaraming tao banda doon at marami rin mga turista na nag-e-enjoy rito sa katirikan ng araw kasama si Aling Maliit. Kita nyo naman, enjoy na enjoy niyo. Ba?
Oo, sobrang init. <laughs>
<laughs> Ayan guys, tara guys, tara. Samahan niyo pa kami at mag-ikot-ikot pa rin tayo dito sa Dolomite Beach sa Metro Manila. Tara na!
Pinuntahan si ate ko.
Ikaw, Ate Tere, ano masasabi mo rito sa Dolomite Beach? Tama lang ba na pinaayos to ng nakaraang administrasyon? Sa tingin mo?
Oo naman. After 40 years, nakarating din ako rito. Akalain mo yun?
Bakit di ka ba nakapunta rito dati?
Never, ever, ever.
Biruin nyo guys, 40 years na si Ate Tere, pero first time niya lang makapunta rito sa Dolomite Beach, di ba?
But I swear, babalik ako rito. Ano?
Ayan.
Dolomite?
Dolomite. Ito kasi yung tawag dito sa mga ano na to. Isa tong malaking batong tinibag o pinino, tapos dinurog, tapos nilagay dito sa ano, dito sa Eto, dito nga, sa Manila Bay.
Ah, dinurog.
<laughs> Ayan, sarap sana magbabad ng paa.
Oo nga, sabi ko nga.
Kaso nga lang daw, sabi ng guard ay bawal daw.
Epal lang yung guard eh.
<laughs> Guard. Bawal daw magbasa. Kaya enjoy na lang natin yung paglalakad dito. Ayan, araw-araw naman yata bukas to sa mga gustong pumunta. Ay, punta lang kayo rito at enjoy na.
Pinatapon na nga yung manok ko, pinatapon.
Ayan, bawal lang magpasok ng drinks. Kaya lang, kailangan yung drinks nyo nasa loob ng tumbler. Ayan, bawal din magdala ng mga pagkain.
Susunod magdadala ko tumbler.
Ayan, tsaka bawal din magdala ng mga pets. Buti nga pinapasok sa atin, Rebex eh.
Kaya nga.
<laughs> Nagsalita na rin ako, mahaba na rin yung At ayun na nga mga kagilagid, at maglalakad na kami pabalik. Ayan si Aling Maliit. Nagbasa-basa ng paa tapos naglagkit yung paa niya ngayon. At
Hindi malagkit, masakit yung buhangin.
sakit yung buhangin. Huwag mo kasing buhanginan yung paa mo.
Ano ba naman yan, Ding? Kinukudkod mo eh.
<laughs> Ano ba yan? Wala no.
Ay!
Ayan guys, medyo mahaba-haba rin itong kahabaan ng tinabunan ng Dolomite Beach. Kaya marami pa rin taong naglalakad-lakad dito at ang ating Aling Maliit at ang ating kayamin na CK Villanueva ay nagbablog pa rin. Ayan, ang daming tao. Lalo na siguro nung kasagsagan ng unang bukas nito, talagang dinagsa to ng maraming mga Pilipino at mga turista. At nasaksihan nga nila yung ganda ng Dolomite Beach. Ayan guys. Tapos doon sa bandang dulo may malaking tipak ng bato. Parang ayun yata yung sample ng ginamit na ano, na ipinanlagay dito. Ayun yata yung malaking bato na Dolomite na idinurog. Tapos siya yung inilagay rito sa tabing dagat.
Ang tawag ito, giniling na ba ito? Pusa.
Sarap, ang ganda. Sobrang nakaka-relax. Magtayo kaya tayo ng bahay rito to.
<laughs> Maging lifeguard ka.
Magtayo tayo squatter dito.
Ikaw maging lifeguard.
<laughs> Ayan guys, mga pa-picture-picture dito. Ayan oh, napakarami mga nagpi-picture-picture. Nandito mga couple na hinihintay yung pagbaba ng araw. Sweet naman. Meron din mga magbabarkada na ini-enjoy yung Dolomite Beach. Sana all, may mga barkadang tunay, tsareng. At meron din mga batang ligaw na hindi alam kung saan pupunta. <laughs> Tapos guys, nandito yung malaking tipak ng bato. At dito natin makikita yung parang plake dito na nag-uugnay sa ating Pangulong Roa Duterte. Siya na nagpagawa nito. Ayan guys. Kausapin natin itong mga Koreano. Sabi mo, anyong sa inyo!
Ayoko nga. Ngayon, <laughs> ito na lang.
<laughs> Ayan, anyong sa inyo! <laughs> Ayan guys, meron dito mga K-pop idol. Ayan sila.
Anong ano?
Tapos mga kagilagid, ay pupunta tayo rito sa bandang sulok. Dahil may mga bato-bato. Ano?
Dadakot ako. Mag-uwi ako.
Ano gagawin mo dyan?
Mag-uwi ako nito, dadakot ako souvenir. Pasalubong kay Chris.
<laughs> Ayaw mo dyan sa plastic. <laughs> Gago.
Ayun guys, bawal na pala araw nakalagay off limits na. Pero ang Iki Villanueva nyo ay bida-bida at pumunta pa rin siya dun sa dulo. Ganda. Buti na lang hapon na ngayon at hindi na masyadong tirik yung araw. Kaya hindi na rin masyadong mainit. Sa kagandahan dito, may mga libre din papayong si Mayor. O, di ba? Pag gusto nyo mag-sunbathing. At tuwang-tuwa yung mga turista rito dahil sa klima nga natin na tropical country tayo. Gustong-gusto nila yung ganito kasi sa lugar nila sobrang lamig talaga. Sa atin saktuhan lang. Kumusta Aling Maliit? How's your experience here at Dolomite Beach in Metro Manila?
Nosebleed.
<laughs> So ngayon guys, tapos na kami mag-ikot-ikot at maglakad-lakad dito sa Dolomite Beach at medyo nagugutom na nga kami dahil hindi pa kami kumakain at hapon na. Kaya pupunta naman kami ngayon sa Robinson Ermita para maghanap ng makakain kasama pa rin ang ating kayami na si EK Villanueva. Tara guys, samahan nyo na kami!
Habang tinutok ako sa araw.
<laughs>
Sakit ng mata ko.
At ayun na nga mga kagilagit at nandito na tayo sa Robinson Place Ermita, Manila. Ayan, natatawid na tayo. At maghanap lang tayo ng makakainan. Medyo matagal-tagal na rin nung huli kami pumunta rito.
Ang lakas ng hangin.
Dati kasi dito nagtatrabaho si EK Villanueva sa World Balance. Kaya matagal din siyang dumuti rito. Dito sa Robinson's Place, Manila.
Grabe ang lakas ng hangin.
Ayan, maraming foreigner dito. Makakita na sa atin rin ng apam. Ready ka na bang mawasak?
Apam, ang papanit.
<laughs> Haba.
Apam, ang tutungit.
<laughs> Ayan guys. Tara na.
Pasok na talaga ako sa...
Ayan guys, nandito tayo sa loob ng Robinson Ermita, Manila. O, Paskong Pasko pa rin dito. Di pa rin papatalo ang Robinson. Hanggang December na tong design nila. Guys, may nakasale sila rito ngayon, no? At medyo nangugutom na nga kami mga kagilagid at nakita nga namin tong Kuya Jay. Parang 2019 pa yata nung huli kaming kumain dito. At ngayon ay nagbabalik nga kami. Yan. Hindi namin alam kung magkukuya Jay ba kami o magpapapais na lang kami. Saan mo gusto kumain?
Ah, nakakalula.
Saan? Saan?
No?
Sige, tingnan natin.
Ah! <laughs>
<laughs> Nalulula. <laughs> Nalulula sa Aling Maliit. Ayun guys, dito na lang tayo kakain sa Popeyes dahil idol namin dun si ano eh. Si Kyle eh. Charing. Aling Maliit. Nakakain ka na ba rito sa Popeyes?
Naba.
Na ba? Kaya dito tayo kakain sa Popeyes, oh, di ba? Anong gusto mo? Sundae? Ay, oh, mura na sundae nila oh. 25 pesos lang.
Dahil hindi magra-rice si Aling Maliit nyo, ay in-orderan na siya ng sundae tsaka ng peach mango pie. So ayun na mga gilagid, na-order na kami ng pagkain ni Aling Maliit at ni Kay Villanueva. At ito nga, nandito nga kami sa Popeyes bumagsak. Ayan, meron two-piece chicken, kay EK fries tsaka chicken. Tapos kay Aling Maliit nyo ay sundae, fries tsaka peach mango pie daw yung gusto niya. Tara guys, samahan niyo na kami kumain. Ayan guys, tapos na kami kumain at ang Aling Maliit nyo ay hindi nagpatalo dahil may take out na naman siya. Anong tinake out mo?
Siyempre, french fry.
Tsaka ano pa yan?
Ano tawag ito? Egg pie. Ay, egg pie.
<laughs> Peach mango pie.
Ano tawag dito, Nick? Ano pa?
Tsaka meron pa siyang i-take out na sundae.
Mamaya naman tayo maglakad. Kakakain lang eh.
Tara na, uwi na tayo.
Eh, bala ka dyan.
Una, magmumumog lang ako ah.
Iwanan niyo ako dito, ha?
<laughs> So ayun na nga mga agilagid, at tapos na kaming kumain ni Kay Villanueva at ni Aling Maliit nyo. At dito na nga nagtatapos ang vlog natin for today's video. At kung nagustuhan nyo ang video ito, paki-like, share, and subscribe ang aking YouTube channel, Papa Dy TV, at paki-hit ang notification bell para updated po kayo sa mga susunod naming upload. Once again, this is Papa Dy TV! Bye-bye! Guys, may mga nakita tayong aso rito. Si tatay. May kahabaan ng ermita. May mga aso siya, lima yung aso niya, matataba lahat. Sino po ang panganay dyan, tay?
Ito.
Ano pong pangalan niyan?
Menggoy.
Si Mengoy po.
Kapatid niya si Mengay.
Si Mengay. Ah, magkapatid po sila.
Apo, ito naman si Sharon.
Si Sharon po. Si Sharon. Ayun po nasa taas.
Si, ano yun, si Ruby, at saka si, ano, Milo.
Si Ruby. Si Melo po. Sila lang po yung kasakasama nyo.
Araw gabi.
Araw-gabi po. Pero mababait naman po sila, hindi po sila nananakit ng tao, no?
Ay, wala pa po. Gaya nito. Kapon. Ito, cesarean.
Ah, nakapon na po sila.
Ito babae, cesarean.
Buti po napakapon nyo po. Magkano po ang nagastos nyo?
Wala po akong ginastos, bagkus ako pa akong binigyan ng tulong lang po sa akin.
Ah, tulong po para din sila mahirapan.
Kaibigan po ako sa Lazaro. Estudyante na nag-aaral ng veterinaryo.
Ah, kaya nalibre po sila ng kapon.
Opo.
Ayan.
Pati yung dalawang yun, yung banda rito yata, yung si Ruby, kapon din po yan, may 2 buwan pa lang. Yung isa bigay lang sa akin bago magsimba ng gabi nito December.
Ah. Bali tayo dito lang kayo nakatira sa sidecar na to. Tapos dito lang po kayo sa Manila lang talaga nagpapaikot-ikot po.
Hindi, gaya nito, galing ako rito. Pag tumayo po ako rito, kukuha ng pagkain nila sa mga restaurant.
Alam, may nagbibigay naman po.
Mayroon po kasi, closing time, mga tira-tira ng tao. Tapos kung wala ako dyan sa hagdanan ng LRT, Nandoon po ako sa may ano, sa may, pinagkunan ko na rin sa kanila pagkain kasi gusto ko tahimik eh.
Apo. Pero wala naman po nag-a-attempt na kunin sila sa inyo.
Wala naman.
Okay po.
So, eh, Carlos.
Ano pong pangalan niyo tayo ulit? Ah, Sir Carlos po. Ayan po. Mahilig po talaga kayo sa aso, no?
Eh, nung bata pa po ako, buhay pa mga magulang ko. Dati kasi ito eh, masukal na kalsada to. Assumption Foothill pa po yung Robinson na yan.
Mm.
Mga taon na dekada 1960, 65, nag-aaral po ako sa Super Roa sa Makati.
Ah, ganun po. Ah, okay po.
Ang bahay namin sa Nangis Bukid. Hindi kay Jessica Soho.
Ito po tayo, magdadagdag pa po kami ng konti tayo para sa mga aso nyo po. Ah, konti lang po kasi napadaan lang po kami, hindi po kami ready. Nakita po namin kayo. Sana po makadagdag po ng konti yan sa pangkain po nila.
Kasi yan ang pinakamerienda nila po yung
Ayan, dog food po. Sige po tayo, muna na po kami tayo. Ingat po kayo palagi ng mga apo, ng mga alaga nyo po tayo.
Sige, ingat po kayo, sir. Salamat po, sir. Salamat.
Ah, mag-ingat po kayo tay. Thank you po.
Ingat po, sir.
Bounce.